Andiyan ka din lang sa labas. Bili mo nga ako napkin with wings, isang balot. At pakibilisan mo. Ayos, ah, ayos ka. Pinahirapan mo na ako, magagalit ka pa. Ang hirap mo.
Sakit mo sa ulo.
Susunod, huwag ka na mag-utos bagay ganyan ka pamali-mali ka na nga, eh, galit ka pa. Tumatawag si Katerina. Ano kayang problema nito? Ah, daming miss call, ang daming chat. B, andiyan ka din lang sa labas. Bili mo nga ako napkin with wings, isang balot. At pakibilisan mo. Ay, isa. Napaka-demanding, mag-uutos na lang ay pansarili niyang gamit eh. Kaya naman ito, nakuha na pati noon. Kaya naman itong babaeng ito ay pang, siya ang gagamit. Pang personal na gamit niya. Tapos iutos pa sa akin. Ano, may problema pa ako nito kung saan ako maghahanap. Kaya naman naman. Dapat di na lang ako lumabas. Bumili lang ako ng ano, nautubusan pa. Ba naman. Ito.
Oh. Asan na yung pinabibili ko?
Ay, pinabibili mo? Grabe ka naman mag-utos. Gusto mo dali-dalianan. Tapos ang hirap-hirap mong hanapin.
Anong mahirap sa pinabibili ko? Eh, napkin lang naman pinabibili ko sa'yo.
Napkin nga, yung isang pinabibili mo.
Anong isa?
Agang-aga pa ngayon. Tapos magpapabili ka ng ganun. Ano ka na? Lakas ng trip, lakas ng trip mo eh.
Anong isa? Eh, sabi ko lang naman ay napkin with wings ah.
Napkin with wings. O, tingnan mo yung chat mo ha. Tingnan mo yung chat mo. O. O. B, andiyan ka. O, bili mo nga ako napkin, sister with wings. Isang balot. At pakibilisan na din.
Oo nga. Oh, yun lang naman pinabibili ko sa'yo ah. Napkin, sister with wings.
Napakahirap hanapin, Katerina. Grabe ka.
Mahirap doon ah.
Grabe ka mag-utos. Ano ka?
Anong mahirap doon? Akin na, ibigay mo nga sa akin. May nabili ka ba?
Ito. Meron.
Oo, akin na. Ba't bukas na to?
Tingnan mo muna ang binili ko. Binili kita. Oh.
Eh, ano to?
Balot.
Ah.
Ano bang inuutos mo? Alinaw-linaw ng pagkakasabi mo. Napkin, sister with wings. Isang balot. Ibinili ka na tapos nagrereklamo ka pa.
Hindi balot. Isang balot. Isang pack. Isang balot na to.
Tayo ka ng Katerina. Ayusin mo yung utos mo. Hindi yung alinaw-linaw ng chat mo.
Hirap naman sa'yo.
Isang balot.
Hirap mo namang utusan.
Wala. Ang bang mahirap utusan ngayon. Pinagmadali mo na ako. Pinaghanap mo na ako. Ikaw ang mahirap mag-utos. Hirap-hirap pa na ako niyan. Agang-aga pa saan ako maghanap niyan. Buti nakakita ako.
Oh, ang bihira ka naman talaga naman. Ayos na ayos yung sabi ko, isang balot. Isang balot na napkin. Ah, anin ko naman ito.
<laughs> Isang balot ang sabi mo, hindi isang balot. Ayos ka. Pinahirapan mo na ako, magagalit ka pa. Ang hirap mo.
Sakit mo sa ulo.
Masusunod, huwag ka na mag-utos bagay ganyan ka mag... Ah, pamali-mali ka na nga, eh, galit ka pa.
Masakit ang ulo ko sa'yo.